Organic na mais, walang abono. May bunga na. Sa isang araw, makakapaggulay na. Bay, nalaki rin pala ano. Bakit kaya iba yung balahibo ng iba?
Ano?
Ba't iba ang balahibo?
Alin ba?
Yung iba'y pula, yung iba'y puti. Ha?
Baka nakaibang variety.
Iisang busil. Anong nangyari dun?
Baka isipin, no, yung isa ay ano?
Kano? Lancho ka.
Iba-iba yun.
Isang Pinoy, isang kano.
Nalahian na.
Ah, may lahok na sweet corn, ano.
Baka. Ay, baka. Meron na nga. Nag-pollinate.
Yan, si daddy po, padalawang ano na yan, iras.
Oo.
Tinataniman na po ng sitaw.
Ano, kumusta po mga FarmVin? Ay, dini po ay ano, mainit na ang panahon. At panibagong tanim po tayo mga FarmVin. Sa ating <laughs> tanim na sitaw po.
Hindi po nakapagpalit ng variety at gawa ng yan po ba yung binili ko noon na ano.
Opo.
Pinaltan po uli ng bago.
Oh, kay Ninang Bika po.
Yung bangpuntunaw.
Oo.
Tapos ay dinala ko nga po dun sa tindahan uli.
Ay,
Ipinadala po dun sa ahente, pinalitan po.
ito na po yun. At nung nakaraang tinanim po natin, yan po ay sa online po. Yan, ay kaya po ito po lang ating tanim ay sayang nga po ito. Tapos yung ating mga trellis ay matibay pa naman po.
Sa susunod na lang po yung isang variety.
Tapos yung poste po ay ating dudublihan yan, may mga nakabang naman po tayo. Ay ito po ay ano, kumbaga po ay kaya tayo po hindi natigil sa pagtatanim po ay ano, ito po yung mga gulay na laging gusto po ng ating mga kabarangay po dito. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo sa pagtatanim.
Mabilis ibenta.
Makasama po natin si Mami.
Hello po.
Mi. At madali po itong ibenta. Yung mga katulad nito, sitaw, talong po, sili.
Hindi pati maka-maintenance yung sitaw.
Oh, ito ganun po. Kaya yun po lagi ating tinatanim dito. Yun po ang mga talagang gustuhin po ng customer natin. Kaya ating panibagong tanim po. Ito na ako ano.
Awan.
Ay, dito.
<laughs> Hindi ko alam.
Ay tapos pipino po pala. Tsaka ampalaya po ay umorder na rin si Mami. Ang in-order po ni Mami sa ano, ampalaya, yung ano po, Galaxy po sana ay ano daw.
Galaxy. Wala daw.
Wala daw po.
Hindi ko alam kung ang pinadala ay mistisa lahat.
Mistisa na lang daw po. Bahala na po kung anong ipapadala. Di, update ko na lang po kayo doon. Sayang naman po ay gawa ng marami po naghahanap. Kung may ampalaya daw, okra.
Ang sabi nga ni Mami, ay huwag na kayo magtanim, kami na laang.
Ay, tayo.
Biro lang po yun.
Ayaw po kasi nila magtanim at bibili na nga lang daw po.
Oo.
Eh di sabi ko, di huwag at may kita ko may binta.
Yung iba naman po ay, oo, yung iba naman po may tanim ay di mga pailailang buto po.
Sa builing ng bahay.
Mga ilang piraso lang po. Ari nga po pala, ano, 1 kilo po uli yung ating itatanim ngayon. Yan po. Ang variety po nito uli ay galante po. Pero sabi ni Utol Anthony, yan, shout out kay Utol Anthony, maganda rin po yung variety makisig po. Ay di sa susunod po kung tayo makakabili, makisig naman. Yan. Ito po ay ano ay sanay na ang tao din sa galante. Dalawang ano lang po.
Ba.
Buto sa isang butas.
Bago yung suot natin ah.
Ay oo, bumili po ako kanina umaga. Diyan po sa sentro. Ay lagi po may sabaw. Nagkakaalip po nga po yung paa ko. <laughs> Makati rin eh.
Magkano bili mo?
500 ang isang ganar po. At kahapon nga po, oh mainit po.
Mainit sa paano pag mainit.
Tiyagaan lang. At kahapon nga po ay tayo pinag-spray na dito ng para sa amag po. Tapos yung gitna po, na-spray din natin yan. Ito. Sa pandamo po yung ano, shooter ba yun?
Baka.
Shooter po yun. Ay si mami po may binili ding ano, demolition ay hindi pa nga po ubos yung isang pandamo natin. Yun po muna. Meron pa ay mga tatlong timpla pa po yun. Matanong ka ba eh?
Oh, husky.
Oh.
Husky.
Yun nga po ating mga kasama o aso.
Mabubuklat ka na naman ng mulching ha.
Yan. Pangatlo po tayo dito. Dito na po tayo sa pangatlo mga FarmVin. Yan. Madali lang naman po siyang taniman na uli at kumbaga po ay ano na ay nakabutas na po. May ano na balot. Ang mga gastos lang po uli natin ngayon dito ay ano po, para sa poste naman lang, yun lang po.
Binhi. Tsaka binhi.
Binhi po ito. Parang magkano ba ang ganito eh?
1, 4.
1.4 po. 1 kilo yun.
Ilang araw sa parang rande.
Isa pa.
Isa pa.
Isa pa lang kami. Eh, may mga gawa din po ay. Siguro naman po ito bago umamlay uli ay madudublihan natin. Wala pa naman po eh. Oh, butas. Aba, lalim.
May daga yan.
Oh, kasi muning naman, madadapa ako ay.
Ha?
Madadapa. Ayan. Patapos na po ni Daddy yung
Isang luang po.
isang luang.
Ara po yung na-spray na natin ito kahapon. Lalagyan daw po ni mami ng ano ito, nung kahit okra, buto ng okra.
Okra po.
Pagka lumipas na po yung ano,
Pag natunaw yung damo.
tunaw na ang damo. O kaya ay mais mi dito sa gilid.
Bilis. Ah. Pwede.
Sa ibabaw okra, ano?
Pwede ba yun?
Oo, din eh. Tapos mais din sa gilid na rin. Buto ng mais naman.
Bilis-bilisan mo.
Bakit? Ano oras na may kaya?
Natakbo ang oras.
Dito.
Awan.
Kaya mo na. Baka yung mga bata.
10:57.
Ha?
10:57.
Aba, 11 na nga pala.
Bilisan mo.
Tatapusin lang po natin, are.
Ng 3 minutes.
At tayo kukuha po ng ano doon. Ng pangulam, bulang langan po. Meron sa bahay, ano?
Tulungan mo na yan, Muning. Ha?
Meron pa sa bahay, ano?
Kalabasa.
Oo, isa. Talbos lang po natin kukunin, tsaka patula pala. Mamaya na kaya, are, may.
Alawan.
Tatanghalin maigi tayo eh.
Ay, isaksak mo itong ano.
Alin?
Palatandaan mo.
Ay, hindi. Alam ko na ito. Alam ko na. Wala sandukal, oh.
Paano mo na?
Oo, ma'am.
Ano ka?
Mamaya na po pala ang hapon.
Ay, matutuyo kaya yung babaw niyan. Mainit. O, dali na.
Ito lang.
Mainit niya itak mo. Yan.
Yan. Para tandaan po yun. At gawa ng mag-aalas 11 na po pala, mga kaparmbin, ay yung mga bata ay ating susunduin pa doon.
Maluto pa.
Maluto pa po. Dito po muna ito.
Yung baboy ko pati, baka
Oo nga pala, ang dami natin ano.
nagbango na na yun.
Hindi ako tuloy aking kamay. Medyo may sabaw din, bukal eh.
Wow. Parang bukas yung hose.
Bukas na. Si mami na po ang makuha ng ano. Talbos po ng kalabasa. Ayun ang kalabasa may. Oh.
Ah.
Bago pa lang yun. Oh. Maliit pa. Yan po. Pangbulang lang po natin. Pananghalian. Maigi po yung may sabaw. Harami oh.
Isa nga na kasi.
Asa nga na. Adi sa iba.
Hindi ko na pag hindi pa sumanga.
Pinipili lang po ay yung ano. Mahaba-haba. Yung hindi pa sanga.
Pag sumanga na, hindi ko na kinukuha.
Mabawi siguro ano. Ayan, pwede na yan.
Na, diretso ang init.
Sariwa po mga kaparmbin. Ganda niyan.
Wala na, tiklop na ang bulaklak.
Wala na. Sarap sana kung may bulaklak ano. Nahuli. Tanghali na ay. Yan po ating linisan pa oh. Talungan po natin. Dahil pa yung gawa natin ah. Ara po.
Ha?
Ay, buko.
Mayo. Oh. Ang daming buko yun, Mayo. Laki ang bilog, oh. May malaki po doon mga kaparmbin, oh, yan. Sa kabila, bilog. Din ba? Meron din. Nabunga naman po pala. Tuloy pa rin pala. Kala ko wala na ito.
Ay pala bago pa oh.
Oo. Tinalbusan na. Ayun pa, oh.
Ay, pa, di ba nasa nga nga?
Ayun po, oh. Gawa po pala nung tag-ulan naglugot. Ayan, May, oh. Laki ito, oh. Pwede ito.
Ay, wag. Okay na.
Laki.
Magapang eh. Tabo.
Para sa mga. Ayan po, oh. Yan. Aabangan po natin yan. Meron pa po sa bahay nung ano.
Isa lang man ang oo.
Harvest ng isang araw po.
Isa lang ang bininta ko noon.
Sa laang.
Oo.
Ari, oh.
Sabi ko nga ay magulay ako.
Ayos na yan. Okay na po yan. Ay, talong may, oh. Ganda, oh. Tabasin laang po natin, oh. Yan. Tatabasan po natin sa isang araw naman. Tapos doon po yung ibang talungan. Ay baka din po ay ano, yung ampalaya natin doon sa may makina po doon.
Sabi oh, sabi ko sa'yo.
Tapos doon yung talong nating bagong pula. Ano?
Ayan oh.
Ano yun?
Opo.
Ay, may upo na po pala tayo. Yan, oh.
Ayan oh, isa.
Kalabasa, meron din doon, oh.
Gaganda pa pala itong palayang ito.
Yung kalabasa.
Sprayin mo rin daddy mamaya kaya.
Oo.
Ang dami buko oh.
Tara, oo, mamaya na.
Oo.
Ang panahon po natin, ng init. Pabor po yan sa ating ano, mga halaman. Para na po ating napitas, pananghalian po natin mga sariwang gulay mga kaparmbin. Patula, sitaw po, okra, talbos po ng kalabasa. Nandun po yung kalabasa ay sa bahay. Yeah, lusot na naman po ang ating ulam, pananghalian natin. Uuwi naman po. At masundo tayo sa mga bata. Manang, dyan na kayo ha. Ayan po yung dalawang pusa natin. Napakain na po natin yan. Muneng! Mamaya na uli ha. Bye-bye. Uwi na kami. Andun po si mami sa ano, dulo. Sa unahan po. Mamaya po uli. Hapon. Yan, sprayin pa natin yan. May plano po tayo diyan. Siguro ano po yung itatanim natin dito. Balinghoy po tsaka kamuti. Hanggang dun po sa may baba. I-spray lang po yan. Ito pa ang ating tubigan. Ating i-spray ko po muna siguro yung iba. Paikot. Para hindi masyadong makapal. Pinagpis pa natin po. May tubig naman po yan. Diyan na po tayo mapuko sa isang araw.
Uunahin lang po natin yung ating taniman ng sitaw. Ayos na po ang ating ilog mga kaparmbin, no? Malinaw na po. Wala na pong ibon, oh. Pero marami pang bunga. Siguro busog na po yung mga ibon. Sa umaga po at ano, hapon siguro nakakain sila. Wala, oh. Dito na po tayo sa bahay. Tayo pinagpakulo na po ng tubig na may bawang at luya. May asin na po yan. Ito po yung ating mga gulay. Kalabasa po, lalagyan na po natin. Nakulo naman na po ang tubig. Sabay na rin po natin ang sitaw na sariwa. Tayo po ay ano ay nagsundo pa po sa mga bata.
Taga ka ng ano?
Bulanglang na sariwang gulay.
Ma, meron tayong corn dog. Kaya mo magawa tayo ng corn dog? Ma?
Yan.
Kaya mo magawa ng corn dog?
Yan po, sariwang gulay.
Bumili na lang kayo.
Ayan po yung mga talbos po. Lalagyan na po ni Mami. Okra po. Yan, kumukulo na pati. Yan, ano po yun? Yung patola po. Ay, sariwang-sariwa po mga FarmVin. Yeah. Mamayari na po yan.
Nahulog pa. Sayang, isang gayat.
Hugasi, hugasi.
Sayang, isang gayat.
Dalawa. Yan, hahaluin natin. Nasaan yung panghalo? Tikman mo eh.
Luto mo to.
Oo. Pacham po. Lutong pacham.
Hindi ko po binalatan ng maayos yung kalabasa.
Ay, masarap yun. Sariwa naman eh.
Dapat nga lahat. Hindi ko na.
Ano, kulang sa asin?
Hindi ko pa natikman.
Ano?
<laughs> Kulang sa asin.
Lagi. Depende po sa inyong panlasa. Asin po.
Lagay ko na to.
Sige, lagi na. Talbos po ng kalabasa. Ay, may nag-order na eh.
Ano?
Sila ate.
Anong order?
Lahat ng gulay. Dalawang klase. Ano, ibig sabihin ko yung dalawang tao umorder. Tigkakalahati lahat kung ano makuha.
Sino yun?
Si Ma'am Lynn.
Hmm? Ang sabi sa'yo?
Oo, mga talbos.
Ba?
May umorder po sa atin pala ng mga ganyan, gulay.
Sino pang teacher?
Yun din, dalawa sila. May pagbibigyan siya.
Hmm.
Isang tao, dalawang order.
Ay, wala na kalabasa.
Ay, wala.
Ay, di yung buko. Mas gusto nga nila yung ganun buko pa.
Ayun.
Yan, maya-maya, ayos na po ito. Pakukulin lang po natin mga FarmVin, okay na yan. Tayo po ay kakain na.
Sarap.
Si Mami po pala ay maprito pa ng ulam ng mga bata.
Ha?
Bulanglang na sariwang gulay. Nakaluto na po. Are, yung giniling na karne. Yan, kain na po.
Halika na. Busog ka na.
Bilis naman ito eh.
Ang bilis kumain niya.
Bulanglang na gulay. Sarap nito. Puro may
Oh, may talbos.
Di palagay pa nga dito.
Nang.
Mamaya na.
Yung sili.
Mamaya na. Nakain.
Altik yung ano eh.
Susubo pa lang at kakain.
Are, palit tayo.
Magpalit daw kayo.
Dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin, mga ka-FarmVin, lumaban tayo sa hamon ng buhay. Balang araw ay makakamit rin natin ang tunay na tagumpay. Ay, mga ka-FarmVin, kapit bisig at hawak kamay.